Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin sa Mr. International, lumalaban. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang labanan tayo ngayon dito. Ayan nga, syempre katatapos lang ng Miss International Queen at yun nga ang ating pambato ay naka top 6 place sa competition na to. Umaasa tayo na sana ma-move pa konti, no? So ako talaga sa totoo lang, gusto ko talaga makuha niya second runner-up. Ayun. <laughs> Pero hindi tayo pinalad. Pero sa competition ng Miss International Queen na, kung meron tong third runner-up, fourth runner-up, I think si Philippines third runner-up, no? So, yon. And then, nakakatuwa kasi nakita natin yung laban ni Patricia na talaga namang, ay nako, ang galing-galing niya. And then ngayon naman, ayun nga, tapos na ang Miss International Queen. So, punta naman tayo sa Mr. International. Syempre, ito talaga yung inaabangan din natin ngayon na magaganap ngayon linggo sa 24 at 25. 24 yung prelim nila, sa 25 naman yung kanilang coronation night. Syempre, lahat tayo excited. Excited tayo kung anong ipapakita ni Mr. Philippines na si Kurt. Lahat tayo talagang sinasabi nako, manalo kaya dito si Kurt. Ako para sa akin, malakas yung laban. Malakas yung laban natin. Naniniwala ako na ipapanalo to ni Kurt at naniniwala ako na gagawin niya ang lahat ng makakaya niya. And I hope na sana destiny niya to, <laughs> no? So, yon. So, nakaka-excite dahil syempre, ando doon na kakabahan ka eh. Maraming magagaling eh. Andiyan dyan si Mr. Nigeria, andiyan dyan si Mr. Korea, si Costa Rica, di ba? Na lumalaban, Mr. Thailand, si Mr. Lebanon. Ayan eh, ayan yung mga candidates na nakikita mong Ano eh, pwedeng maging tinik kay Kurt dito sa competition ng Mr. International. Pero naniniwala ako na ibibigay lahat ni Mr. Philippines yung kanyang makakaya. At sa tansya ko naman ha, kung may dapat talagang manalo dito, si Mr. Philippines yon. Pero syempre, depende yan sa magiging performance ng mga kandidato na lumalahok dito. Sa ngayon, sa botohan, ayan, ang ating pambato ay pumasok na sa top 5. Nung mga nakaraan, medyo nalaglag to si Mr. Philippines. Pero ngayon, pasok na sa banga ang ating pambato. Nung mga first, second, third, nako, wala siya dito. Talagang ligwak siya sa botohan. Pero ngayon, ang mga pumasok ay, ayan, ang mga naglalaban number 5 places, si Mr. Lebanon. Nako, talagang matindi din. Si Mr. Nigeria para sa number 4 place. Number 3 place naman si Kurt Bondad. Ayan. So, number 2 naman si Thailand at nangunguna pa rin si Roberto Mina na nasa number 1 spot. Ako parang feeling ko si Roberto, hindi niya napakakawalan yung momentum to na number 1 siya. Mahirap habulin. Hindi ko alam kung paano sila bumoboto at pero consistent siya sa number 1 spot. Walang nakakaagaw ng place niya. Ang umahabol sa kanya ay si Thailand. Pero ang nakakatuwa, si Kurt, mula doon sa wala siya dyan sa ano, tapos ayan na. Pumalo na si Kurt ng bonggang-bongga. Abangan natin kung ang ating Kurt Bondad ay makuha ang kanyang first place. Makuha kaya niya ang first place. Nung nakaraan taon tayo ang nag-first place dyan. Pero ako para sa akin, parang hindi naman natin kailangan makipag-agawan. Kailangan lang natin siyang suportahan para makita ng organization, oh, malakas talaga si Philippines, no? So, yon. Pero yung presensya na inilalaban ni Kurt dyan sa competition ay wala naman akong masabi. Talagang palong, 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 palo talaga ang ating pambato. At naniniwala ako na kaya niya yan. Punta naman tayo sa prediction. Sa mga prediction, ayan, marami nagsasabi nako baka mag last two standing si Korea at saka si Philippines. Kasi nga si Korea nga ang isa sa mga nakikita nila na malakas na kalaban ni Mr. Philippines dito sa competition na to. Eh paano naman kasi si Korea, pag nakita mo naman talaga sa personal, kung ikaw ay Asian, magugustuhan mo talaga yung kagwapuhan niya. Dahil sa tipo ng mga pang-Asia beauty or kagwapuhan ay pasok talaga ang beauty ni Korea. Yung kumbaga parang Hindi kasi siya mukhang mongoloid, mukha siyang AI, <laughs> charot. So yon. So para sa akin, isa siya talaga sa mga masasabi mo na konting nito, malakas to. At nako, ewan ko na lang <laughs> kung ano ang gagawin ninyo, charot. Pag nakita niyo siya sa personal, talagang gwapo siya at may ibubuga talaga yung kagwapuhan niya. At kahit naman ako, ay nako, mapapatunayan ko yun sa inyo. Pero kung kagwapuhan, mas gwapo naman si Kurt. Kasi si Kurt iba eh, hindi siya mukhang Asian, mukha siyang Barbie, mukha siyang Ken, yung ano ni Barbie. So, ayun yung nakikita ko kay Kurt. Kaya, para sa akin, Kurt pa rin ako. Kaya lang kasi dito kasi sa Asia, kapag yung mga tao dito, mas type nila yung mga mukhang Koreano. Ayan, pag Koreano na gwapo, ay nako, kikilig-kiligin talaga sila. Kaya malakas talaga ang Korea. Pero sa mga prediction, ayun, naglalaban nga si Korea at saka si Philippines. So, si Korea yung lumalabas na parang number 1 sa iba, and then number 2 naman si Philippines, and then sa Lebanon, ayun din, iba din ang inaano nila kay Lebanon. Sobrang feeling din nila mananalo din ang Lebanon sa competition na to. Ako naman, pagdating naman kay Lebanon, wala naman akong masabi kasi naman nakita naman natin na iba din yung datingan talaga ni Lebanon. Pero kung ako ha, personal, I think hindi siya yung parang masasabi kong kapanapanalo. Hindi talaga ang nakikita ko, kasi Lebanon, ganito ang itsura. No. Parang yes, gwapo, maganda ang katawan, pero mas may nakikita pa akong iba na parang much better pa rin talaga si Kurt. <laughs> Ganon. So bias tayo. Doon tayo kay Kurt. Hindi naman sa bias. Kumbaga talagang pag nakita mo silang lahat, iba talaga yung datingan ni Kurt. Malakas yung dating niya, malakas yung presensya. So marami lang nagrereklamo dahil ayun nga, nayayabangan sila kay Kurt. Ang feeling nila, hindi naman magaling si Kurt, mayabang lang. Pero sa totoo lang guys, napakabait at napaka-humble na tao ni Kurt. Siya yung tipong magalang, siya yung tipong marespeto sa kapwa. Pero nandoon talaga na yung may character siya na loud talaga yung character niya. Yung sobrang active, energetic, ayun. So, ayun yung nakikita ko kay Kurt. At higit sa lahat, lalaking lalaki. Nakakasiguro kang lalaking lalaki talaga. Ang isa... <coughs> Ay, sorry. Lalaking lalaki talaga ang isang Kurt. Oo, hindi katulad ng mga ibang candidates na parang pag nakita mo sila, parang medyo may pagkababae, <laughs> ganon. So, Ayun ang nasisiguro ko. Typical na lalaking lalaki na alam mo yon na walang bahid. Sobrang wow. Oo. Tapos maganda yung personality. Yung personality niya talagang bubbly. Bubbly ang ano, siya ngayon masasabi ko parang version na Catriona Gray, oo, na the way kung paano kumilos, paano makihalubilo. So, yon. At may laban talaga ang Pilipinas dito. So, kung nakikita naman ng iba na si Korea ang mananalo, eh, opinion nila yon. Wala akong magagawa doon. But tingnan na lang natin sa finals kung ano ang magiging resulta ng laban ni Kurt. Yung iba nagrereklamo sa walking niya. Ayan, isa pa din niya sa mga concern. To be honest ako, yan din yung concern ko. Gusto ko makitaan si Kurt talaga ng performance. Yung performance na, alam mo yun, yung lakad na may pagka-sexy, na may medyo talagang charismatic yung dating. Ayun yung gusto kong makita sa kanya. More than doon sa yun naggaganong-ganon siya. <laughs> Yung pinapalaki niya yung mga muscle niya, pinapagalaw niya yung dibdib niya. Ayoko nun. Kasi parang hindi ganun ang Mr. International. Parang ang feeling ko sa Mr. International, kailangan talaga ang makita talaga sa'yo yung kaseksihan mo na bilang isang lalaki. Ganon, yung pagiging charismatic mo. Ayun yung importante. And then, naluloka lang ako kasi ang nakikita natin kay Kurt, <laughs> parang bodybuilder na <laughs> yung mga ganun-ganon. Nakakaloka sa bodybuilder. Pero tignan natin, malay naman natin, di ba? Sa prelim ay bigla yan umeksena ng bonggang-bongga. Ayun talaga. So nagdadasal talaga ako na parang sana sa prelim, kumembot ka naman, <laughs> Kurt. Pakita mo naman na kaya mong ipalo ang mga hips mo. <laughs> Kaya pakita mo naman na kaya mong mag-walk na sexy walk, ganon. Hindi yung ang walk mo ay para kang manjujumba, <laughs> charot. <laughs> So yun, nakakaloka. Pero wish all the best para kay Kurt. And then naniniwala ako kung paano niya to ipapanalo. Alam ko na meron siyang sariling strategy game. At tingnan natin kung ano ang mangyayari, di ba? Lahat naman tayo ay excited. Basta ang importante, ngayon yung nandito na sila sa Bangkok, parang naging active lalo ngayon si Kurt. Yung after nang galing sa ano, di ba? Sa Khon Kaen. Yung Khon Kaen niya parang hindi siya masyado talagang masaya doon. Pero pagdating dito sa Bangkok, nakita naman natin na naging active na uli ang Kurt. Talagang nilalaban na ni Kurt, iba na yung binibigay niyang eksena. May nakita pa akong photoshoot nilang dalawa ni Lebanon. Talagang tinapik niya pa yung tuhod ni Lebanon na parang ibaba mo nga iyan. Tapos post pa rin si Kurt. Iba talaga si Kurt. Medyo yung dati nga ni Kurt ay Pak, palaban, di ba? So, yon. So, natutuwa ako sa energy na binibigay niya ngayon na very active. Sige, ilaban natin to. At sana suportahan natin siya ng bonggang-bongga kasi hindi natin alam. Malay mo, tayo pala ang manalo dito sa competition ng Mr. International, di ba? So, for now, ang malakas na kandidato na nakikita ko, of course, si Nigeria, my favorite. Favorite ko yan eh, si Nigeria. Ang sexy-sexy kasi. Tapos si Korea, ayan, isa pa rin yan. Tapos nandiyan din si Mr. Lebanon. Iba pa din ang datingan ni Mr. Lebanon. And then of course, Philippines. Isa din yan sa mga nakikita ko talagang magpe-penetrate. And then, tingnan natin kung papalo si France. Si France parang nawala na sa eksena, eh, no? So, tingnan natin. Basta, yung apat, sigurado ako. Yung sa isa, hanapin natin kung sino yon. Pero kayo ang tatanungin ko, sino sa tingin ninyo ang mag-uuwi ng title ngayon ng Mr. International Philippines na kaya ito? So please comment below kung ano naman ang nakikita ninyo sa galawan ng ating pambato na si Mr. Philippines. So yon. So syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ko ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.